Maganda na.
Kumain.
Laki ng pala ko ano yun. Lalaki guys! Kasi kalaki kasi.
Hi guys, good morning. Ayan, oras natin ngayon ay alas 2, 2 AM. So, andito na yung kitang natin, nakaready na. At yung mga kasama natin, ito na, nakaready na rin. Idol dyan dyan, si Idol Jerome. So, medyo malayo-layo po yung pupuntahan po namin, kaya medyo maaga pa lang, lumising na kami. Ayan. So, ayan mga idol, samahan niyo po kami sa aming adventure po ngayon. Ang tawag po sa aming hanap buhay po ngayon ay pagkikitang. So, ayan, tara. Let's go, let's go!
May balo dyan malalaki.
Dito, gilid, gilid mo. Ha? Dito, dito, dito. Ayan, lagi na po tayo. Tingnan mo dyan. Sana, madali. Para may paradugtong. Di baling wala, mga idol, basta meron. Di baling konti, basta marami. Ganun lang talaga ang buhay. Minsan mahirap, pero minsan masarap. Kaya mga Shodi, tambayan lang tumaya-maya ng konti kung ano po mahuli po natin.
Ano na?
Ito po tayo. Mag-ano na tayo?
Babatak tayo guys.
Magbabatak na tayo mga idol dahil medyo maliwanag na rin. Paliwanag na rin. Umpisa na natin yan. Tignan natin kung may mahuli tayo mga idol. Let's go, let's go, let's go.
Yun na.
Yan guys. May pangalawang batak guys.
Mga Shodi, dito
Pangalawang batak ng pataw.
na kami.
Guys, nagbabatak po guys si Idol Bunog.
Yun, natatanggal guys. Natatanggal.
Ayun po si Kashoditv, lumalang.
Ay, ito na guys. Tignan nyo, tignan nyo, tignan nyo guys.
Ayun po si Kashoditv, lumalangoy.
Mga kasyudi.
Laki guys.
Mga kasyudi.
Laki fish.
Managat.
Dumagat.
Up, yeah. Okay, guys.
Managat, uy.
May pampakilo na.
Ayan guys. Meron tayo guys, papakilo.
Mga managat.
Lalo, kalaki no, ino. Laki boy. Ayan guys, oh, kalaki guys, oh. Ayan guys, oh, lumalangoy. Pakita mga pre.
Up guys, dayang dang.
Dayangdang guys. Dayangdang na fish.
Mga kasyudi, dayang dangers. Yeah. Uy. Kasyudi, ito na.
Ayan guys, kalaki guys.
One searans.
Ano yan? Dapak. Dapak nga.
Siga.
Ayun siya guys, kalaki no, kalaki no. Hala, nuko siya tayo eh.
Di. Ano yan?
Eh, pakoy. Kalaki pakoy guys, oh.
Guys, pakorns, pakorns.
Pakoy pala kala ko.
Nangungusuan siya oh.
Ta, di matatanggal yan. Tuloy mo na lang. Tibi pa naman ng ano niyan, ng ngipin yan.
Siga ulit. Kumain.
Ang ganda. Oh.
Ulo na lang natira.
Ka dito.
Bakit? Matigas. Da. Huwag kang sasabi. Ay say. Papahirapan ka niya pag sumabit yan. Ta.
Oh, sabit. Sa likod ko.
Da.
Pero sa likod mo.
Sisidi mo sudi. Ano, kaya na ko muna nag. Iyan ako muna.
Yeah.
Guys, sumabit yung kitang natin.
Labas yung sipon ni Ka Shodi.
Kaso nga lang.
Mabit yung kitang natin guys. Napakalalim.
Grabe lalim ay labas ka. Tungol.
Labas yung tuga.
<laughs> Panoodin niyo guys, si Idol Ka Shodi. <laughs>
Sisid siya ng napakalalim.
Ganito guys, nasa Aray ko.
Malalim pa sa relasyon. Ah.
<laughs> Nasa 30 di pa to guys. Nasa 30 di pa si CCD na Idol Ka Shodi. Expert naman yun eh.
Sisisid siya sa malalim na balon.
Ang si Ka Shodi guys. Oh. Hingang malalim.
Akin na ano dyan, flashlight yan.
Oy, flashlights. Where's flashlights?
Yan guys, hingang malalim muna si Idol Ka Shodi bago sumisid. Nakatay pala natin kada. Ito guys, yung ano guys, oh, kitang guys, oh.
Itang mga kasyudi.
Nyabatak niya.
Opa, opa kayo sa akin.
Yan si Ka Shodi.
Sisid na si Kashoditv. Tignan nyo guys kung paano malumutang.
Eh mga idol, sumisid na si Ka Shodi. Ayan na po mga idol. Nasa ilalim na po siya guys. Dah, kailangan.
Mga kasyudi. May taras talaga manisid ang aking kuya.
Yan guys, panoodin niyo guys pag umahon si Ka Shodi. <laughs>
Op, kila. Uy na.
Ya, tagal lah. Ginipit na. <laughs>
Kaya mo kayo Jerome, kaya mo kayo Jerome. Flashlight ano.
Diyan mo.
Ayan guys, may pupunta namin yung isang area namin. Dalawa sin area namin guys. May pupunta pa kami isa. Ganda ng sikat ng araw guys. Oh. Sa Dingalan.
Sobrang ano. Ang pamain.
Ayan guys, kalaki guys. Oh. Kumapalag-palag.
Mga palag-palag, mga kasyudi. Aray, may puta pa ako.
Ayan guys, tinatanggal na idol puno. Dugso.
Ito, kaya naman pala kuhanin. Ayan guys, oh. Pakita mo dito, pakita mo dito. Pakita mo dito guys. Ayan guys, kalaki guys.
May isda pa sa ilalim. Ay, natanggal na lang yung ano niya. Oh. Putol sa sobrang rupok.
Malalim? Sa buhangin na pala eh. Lalaki guys! Kasudi, kalaki, kasudi! Kalaki, kalaki. Pakita mo sa kanya, love. Ayun yung pulaan, sinasabi mong pulaan eh. Ayan guys, si Fishon guys, oh, diyangdang.
So yun nga mga Ka Shodi, tapos na po tayo mag-area, tapos na tayo magbanton mga idol, uwi na po kami at ang yung area po namin na pinag-aryahan ng kitang ay Ditalyon. Kung alam nyo po ito, mga taga Dingalan, sigurado alam na alam po ito. So nandito kami sa part po ng Pacific Ocean mga Ka Shodi. So yun mga idol, maraming maraming salamat po muli sa inyong pagsama po sa adventure po natin ngayong araw. Huwag natin kalimutan mag-follow, like, and share, and subscribe. Muli, maraming maraming salamat po sa pagtsatsaga po ninyo dito sa aking channel. Mabuhay po tayong lahat. Good morning. Bye-bye!